Ang issue nito, malakas yung tagas. Ayun, oh. Yan. Laging natutuyuan. Hmm, kita kong tama nito ay dito sa kanyang dun sa pump. Tagas, ang lakas. Yan. Papalitan natin yan. Guys, yung tagas nandun galing sa kanyang pump. Yan, oh. Hmm. Magapang dun sa may tambot. May pump nga. So, baklasin muna natin. <clears throat> Water pump niya, may tatlong tornilyo lang yan eh, na number ten, no? Kung nakatanggalan natin, hugutin natin to. Ayan. Ayun, oh, tumagas na lahat.
Ito pare oh, Honda na ano, F I pare oh.
Ganda, no? Ito guys, yung problema niya, nakita ko na. Uh, nilagyan ng pandikit, hindi lumapat. Kaya siguro tumatagas nga. Ayan, oh. Hindi siya lumapat. Nung hinigpitan, hindi lumapat, kaya sumisingaw. Ayan, oh. Pandikit. Gagawin natin dito, okay pa naman to. Linisin natin, tapos palit tayo ng o-ring. Ayan, oh. Pare, kaya pala tumatagas.
Di ba?
Kaya tumukod, oh, yung pandikit.
Kaya kumalang.
Hindi lapat. <laughs>
Yung ina mo.
Hindi lapat yan. Huwag na muna bilan to, no?
Oo.
Kanina lang to.
Testing mo muna, tanggalin mo yung ayos na yan.
Tanggalin muna natin itong pandikit, guys. Tapos palitan ko lang ng o-ring, no?
O-ring lang sana, ayan.
Oo.
Dalawang o-ring na yan. Ay, isa lang ba na yan?
Isa lang. Ayan. So, yun yung salarin, guys. Ayan, oh. Kita nyo yung salarin yan.
Mamaya,
Kaya siya kumalang. Kaya sumingaw. Hindi lapat. O, linisin muna natin to. Tapos kabit natin. Tingnan natin kung tatagas pa. Kita tayo dito. Mayroon siya. Tingnan natin kung ubra na to. O, pinalitan natin tapos nilinis natin. Sayang kasi pag bumili pa yung may-ari. Sayang naman. Balik na natin, guys.
Guys, naikabit na natin. Kita na lang natin yung mga tornilyo. Pasensya na kayo guys, hindi natin mabidyo ng maayos kasi wala tayong tagahawak ng camera. Ayun na, isalpak ko na. Pitan ko na lang yung mga tornilyo na yan. Tatlo yan. Yung guys, naibalik na natin lahat. Ito pa pala. Yung lock. Yun. Yun. Sana hindi tumagas na. Para hindi na gumastos yung may-ari. Yung malaki. Kaya yung coolant guys. Tapos papanda rin natin. Coolant guys. Top one. Top one na coolant. Sana wala nang tagas. Sana wala nang tagas. <laughs> Yan guys, nakadalawang coolant tayo. Pang testing kanina yung isa. Ay putik, may tagas pa rin. Lalong lumakas ah. Hindi umubra. Guys, hindi kinaya ng nilagay natin na oil seal, no? Kasi dito na mismo lumalabas yung ano, tagas. Dito. So, bumili tayong bago. Ito ng bago. Kaya, oh, kabit na natin to para matapos na problema.
Yan ang ibang Ngayon, lalapag mo, malalapat ko rin.
Kaya ito na, ikabit na natin. Salpak lang natin to. Water pump. Water pump ba tawag dito? Okay. Ah? Ay, yabang ka na. Kamutulo ka nga kanina nang lumagitik eh. <laughs> Guys, pagsalpak nito, kailangan dito nakatapat doon sa may gatlaring doon sa loob.
Para may sinasabi ka sa akin. Ay, buo na pala binili mo.
Oo.
Mahal dyan pare. Ano mga pare?
Eh, ano na yan?
Magkano yan pare?
Hindi lang, hindi yan. Hindi cable.
Oo, kahit cable na naman yan, hindi ko na babaklasin yun. Ito lang babaklas ko.
Ganito posisyon niya. Salpak na natin guys. Lagyan na natin ito langis para pumasok agad. Yan guys, salpak natin. Kailangan pumasok din na.
Magkano yung ganyan? Ah,
Ayan, okay na guys.
okay na.
Tornilyoan na lang natin. Guys, palit na rin na tayo nito. Ito, three fifty. Yung pump, one five. Ito ang luma. Ang pinalitan natin. Kabit natin dito yan. Ayan. Guys, naikabit na natin lahat. Itestingin natin kung may tagas pa. Wali na guys. Okay na. Walang may sira guys. Kakapain natin. Tapos dito wala naman bulwak. Ayan, steady lang yung kanyang coolant. Okay guys. Okay na. So, naging problema ito lang. Dito lumalabas yung coolant. Kasi ito, sira na rin, may tagas na rin. Okay na guys, maraming salamat sa panonood nyo.